Samantala, inanunsyo naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik ng pamahalaan ng 60 billion pesos sa PhilHealth na dati ay nilipat ng Department of Finance sa National Government. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pundong ito ay gagamitin upang palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth at mapawi ang pangamba ng publiko na maaring mabawasan ang benepisyo ng mga miyembro. Paliwanag ng Pangulo galing sa naipong savings mula sa iba't ibang ahensya, partikular sa Department of Public Works and Highways, ang ibabalik na halaga. Samantala, binisita naman ni President Marcos ang Fabelia Medical Center upang inspeksyonin na pagpapatupad ng Zero Balance Billing Program na kanyang pinuri dahil sa maayos na operasyon. Kasabay nito, pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng health workers sa kanilang dedikasyon at sakripisyo sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Giit ng Pangulo na nanatiling pangunahing tungkulin ng pamahalaan na palakasin at palawakin ang serbisyong pangkalusugan upang matiyak na may ospital at suporta ang bawat mamamayan. Uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth? Uh, I I think today we, we can announce that ano na yung kinuha ng Department of Finance 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay inalang sa national government. Na, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang uh, ang servisyo na kinukawal ng PhilHealth, may pangamba pa rin ng tao na baka mabawasan ng mga services. Ginagtagal na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan na. Ito ba yung ibang usapan ito? Ito yung we're talking about life and death issues here for people. So you cannot claim them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national ng government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pahamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, ano eh, siguro alam naman yun ang lahat, yung mga savings natin na bago, na galing sa iba't ibang departamento but mainly from the Department of Public Roads and Highways, yung, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa Bill Health. So, hindi naman, hindi naman para sa pangamban ng tao kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para panawakin pa ang servisyo ng Bill kaya ta uh, yan po ang naming patuloy uh, na iginagawa para at para sa mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan ng DOH lahat tayo lahat mga health workers ginagawa ang lahat upang yung kanilang kalusugan Inyong napakinggan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok and X, formerly Twitter. Like, share and stay connected anytime, anywhere.